Ang drop off naman nito ano mga kaps, no, is si Masinag. Raquel, ma'am. Yun, na-drop na natin yung pasahero natin dito mga kaps, no, sa may Valerio Street sa San Mateo, Rizal. Hello ma'am, magandang hapon po sa Angkas po. Ma'am, makapag-antay po ba kayo ma'am? Nandito ako sa City Hall. Okay lang po ba? City Hall, okay lang po. Makapag-antay po kayo? Okay, salamat po. So, malayo-layo din kasi tayo. Ano, 1.9 kilometers, kulang-kulang 2 kilometro. Kaya tinawagan natin yung pasahero natin kasi baka mamaya i-cancel niya yung booking. Sayang naman yung gas. Okay, let's go. Kaso sarado dyan sa ano, sarado dyan sa Maharlika, kaya doon tayo sa may Philcoa dadaan papunta ng Maginhawa. Tawagan natin, dito na tayo. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Okay.
Anong baliw. Kasi gano'n din ang magde-demand.
Diretso na tayo ma'am, dito kanan.
Pero iba-iba talaga ang pag-iisip. Gusto mo naman maginhawa yung buhay. Kaya mo nga pinagtapos, eh. <chuckles> Para hindi maranasan yung mga
Ano itong ginagawa dito ma'am? Parang pump to eh, no?
Ano po yung tulay. Yung tulay nila, oo.
Ah, tulay ito?
Tas eto, ewan ko kung
Ito tulay.
opo, ang tagal na din.
Ito pump yata ito eh. Parang ano to eh. Ihigop ng tubig para papunta rito.
Ah.
Ano pala kayo helmet?
Yeah.
Ayan, teka lang. Okay lang kahit matagal.
Ha?
Okay lang kahit matagal.
Akala ko tatago mo pa yung helmet mo.
<laughs> Okay na kayo?
Oo.
Loko ng boyfriend ng babae ah. Kawawa naman, umiiyak.
Bakit?
Tinatakot daw ng boyfriend. Gago yun ah.
Ha?
Tinatakot daw ng boyfriend. No, sa Jollibee, humahagulhol ng iyak.
Asan yung jowa?
Yung babae, nandun pa nakaupo.
Asan yung jowa niya?
Umalis eh. Tinatakot daw siya, sabi ng gwardiya, tinanong ko eh. Sabi ko, guard, ano sabi? Kawawa naman, humahagulhol ng iyak. Tinatakot daw ng boyfriend. Sira ulo yun ah.
Dapat di siya natatakot sa lalaki. <laughs>
Gago nga eh. Siguro baka kung ano pinagsasabi.
Mga sira ulo.
Mahagulhol talaga ng iyak eh. Yo. Yun, nadrop na natin yung pasahero natin dito mga kapso sa may Valerio Street sa San Mateo, Rizal. Yun, may pumasok din no, mga kaps dito yung pick up sa may kanto ng Patiis Street sa may COL yung pasahero natin. Ang drop off naman na ito ano mga kaps no, sa mga kaangkas sa SM Masinag. Buisit na music. Baka ito. Kala ko yun. May music kasi kanina no mga kaps, mga copyright tayo. Dito na tayo sa kanto ng Patiis sa may Suwil, yung pick up location ng pasahero natin. Ang drop off naman nito ano mga kaps no, SM Masinag. Raquel ma'am.
Apo. Oh, pwede pa to. May ano po kayo?
Shower cup. No. Okay na po.
So, nakarami ka na?
Dalawa lang.
Tatlo o apat.
Ha?
Apat. Di ko alam kung saan to sa Marikina eh. 100 plus pa naman.
Ano yan?
Pauwi na sana ako eh. Sayang eh.
Destination nga ako eh. Uwi na rin ako.
E-wallet. Sayang eh.
Kunin mo na.
Kinuha ko nga. Di ko alam saan banda to sa Marikina.
Saan mo na lang i-waste? Saan pasok?
Meron. Ah. Sir, saan to banda sa Marikina?
Ha?
Saan to banda sa Marikina?
Katipunan yan.
Katipunan dito sa taas?
Sa papasok sa malapit sa ano, City Town.
Ah, okay. Nakalagay kasi dito Marikina, kaya ko kinuha. Pauwi na sana ako eh.
Ah. Actually, part na siya ng Marikina. Pero ang daan Katipunan.
Kaya ko kinuha. Sabi ko, kuhanin ko na nga to. Marikina lang naman to. Kasi naka-address Marikina eh. Pauwi na sana ako eh. <laughs> Palayo patuloy ako lalo. Kuya kasi ako San Mateo eh.
Ah.
Kaya ko kinuha kasi nakita ko Marikina lang. Malapit lang pauwi.
Eh, may daan sana dyan, kaso close ng gate.
Nangyari. Mag alas 10 na traffic dito sa Masinag. Ayop na yan. Ay, kaya pala. Sumabit.
Dito. Thank you. Walang iya yung pasahero natin ng mga kaops. Nag-book papunta pa lang pala sa pick up. <laughs> Loko. Nag-antay din tayo ng 20 minutes dun sa kanto ng Siuwil. Ng kanto dun sa Patis sa may Siuwil. Loko yung pasahero natin. Siguro baka nag-book siya ng mas maaga kaya punta pala siya sa pick up. Kasi inisip niya baka mahirapan siya mag-book. Yun, time check tayo, no? Time check tayo, 10 na ng gabi. Dito na tayo sa drop off. Tik.
LGV. LGV po. Bago dulo kanan, sir.
Layo pa pala, di ba nakakaligaw dito pabalik? Isang diretso lang ba dito pabalik, sir?
Ah, same lang ang daan nito.
First time ko nakapasok dito, ah.
Nova Scotia.
Kanina po?
Avicilia.
Ave Silya. Paiwan ng
Mapasubo ako dito, ah. Subo ako dito no mga kaps, ang layo mula doon sa kanto ng Katipunan hanggang papasok dito sa subdivision. Nasa 2 kilometro pa pahigit. Pag ganito mga kaps, talo tayo. Off location. Ang layo pa.
Dito wala kang mapipick up na pasahero dito mga kabs eh. Kaya talo ka talaga dito, babaybay ka palabas. Kaya kung kinuha mga kabs, akala ko ano, Marikina, yung pala. Ang daan mo dito sa ano, Katipunan, Loyola. Putik, ang layo. Mula dito sa drop off location niya hanggang doon palabas, nasa 2 kilometro pa. Yata yung palabas. Sir, ito ba yung palabas?
Ano ba yung kartas mo?
Ito, nakakalito.
Ay, doon yan. Paglagpas mo ng tulay na yan sa dulo, pangalawang kanto sa kanan, Solevento, kanan ka ng Solevento.
Oo. Kaya ay ko maghatid.
Tumbukin mo yung pinaka-dead end, tapos pakanan ulit. Labas na yan.
Ay ko maghatid dito. Dire-diretso lang po.
Oo, tumbukin mo na yan. Tulay na yan.
Tapos kanan.
Paglagpas mo ng tulay, magbilang ka ng pangalawang kanto sa kanan, Paraguay tsaka Solevento, kanan ka ng Solevento.
Ah, pangalawang kanto. Nakakalito, di ay ano eh, tumuro yung mapa ng maayos eh.
Maraming gate to, siyam na gate to.
Kaya nga eh. Hayop talaga.
Gago! Huwag kayo iiyak.
Sulibin to. Putik, nagkaligaw-ligaw na ako. Hayop na to. Tragis yan. Nagkaligaw-ligaw na ako no mga kaobs. Putik, mula doon sa drop off, wala ka talaga makuha pasahero dito. Subdivision to eh. Exclusive subdivision pa to. Animal. Nang hinayang kasi ako no mga kaobs, kinuha ko na lang kasi e-wallet. Nakalagay kasi ang address, Marikina. Hayop na yan.
Ha. Tragis yan. Hirap pala dito, sir. Ang daming gate. Nakakaligaw. Hindi na ako maghahatid dito ulit. Putik. Nakalagay kasi sa booking niya, Marikina.
Oh.
Kaya kinuha ko. Yung pala dito daan, Katipunan. Kaligaw-ligaw ako rin sa loob. <laughs> Ang hirap pala. Walang pagtanong ng gabi.
Saan ka
Ha? Nakaligaw-ligaw ako doon sa loob, sir. Ang dami palang ano dito, eh, gate. Naghatid. Pasahero nung kanina. Ang address kasi niya Marikina. Kaya kinuha ko. Pauwi na sana ako ng San Mateo. Yung pala, dito yung daan sa looban. Madaya yung pasahero ko. <laughs> Hayop. Oh, paikot-ikot ako ron. Buti may naglakad, nagtanong ako. Nung una pumasok ako doon sa isang gwardiya, sabi niya, ano, maraming gate dito, siyam. Doon yan sa kabila, dinaanan mo. Sabi ko, sir, di ko na nga alam paano palabas eh, walang guide eh.
Buti hindi ka nakapunta na kay ano, kay Estrada.
Ah, mayroon ba dito sa loob dito?
Nandiyan sila dyan, nandiyan sila sa loob. Mga artista nandiyan sa loob,
Kaya nga, sabi ko, ano to eh.
puro artista nandiyan sa loob.
Ano to, exclusive na <laughs> subdivision. Buisit. Ang hirap pa naman wala pagtanong ng gabi. Sabi ko lang, yan, di na ako maghahatid ulit dito paggabi.
Puro mga artista yan sa loob.
Thank you, sir, ha. Dito, kakaliwa lang ako, sir. Dire-diretso lang yan, eh, no?
Oo.
Thank you. <laughs> Ayop na yan. Natatawa tuloy yung gwardiya sa akin ng mga kaubs. Buisit. Dito pala daw nakatira si Jinggoy Estrada. Ayop na yan. Kaligaw-ligaw. Ano ba yun? Ano ba yung palabas? Buisit. <laughs> Ay, inang yan. Anong oras na to? Nasa bahay na sana ako. Hindi pa ako kumakain ng hapunan ng mga kaubs eh. Bad trip. Ay, nakalabas din. Alam ko ito na yung palabas eh.
Hayop na yan, nakalabas din. Ano yung palabas? Nakalabas din ang hayop. Ayaw ko na maghatid uli dito. Tandaan ko na to no mga kaobs. Abot pa tayo ng ulan. Bad trip.
Uy, walang ulan yan.
Ay nako. Abot pa tayo ng ulan no mga kaobs. Dito na San Mateo kasi inaabot tayo ng ulan.